Masakit siya magsalita.
Tough love. Tough love nga ba? Masakit magsalita.
Na tough love, oo. Masakit siya magsalita, pero dahil yung sakit na yun, kaya niya nasasabi yun, dahil mahal ka niya. Pero gano'n niya kasi ipakita sa'yo. Lalaitin ka muna niya. <laughs> Lalaitin ka muna niya bago ka, pero kapag nag-improve ka, pupurihin ka naman niya ng bonggang-bongga.
Oo.
Gano'n si nanay. So, parang extreme siya. Either sobrang laitin ka niya na iiyak ka talaga hangga't hindi ka umayos. Tapos 'pag umayos ka na, 'pag okey ka na talaga, dun ka niya sasabihin na, "Okey yan nak, okey talaga, maganda ka, okey na yan, okey ganito, okey gano'n."
Kasi sa Starstruck pa lang naman talagang ikaw na yung nagustuhan niya kayong dalawa ni Mark Herras dahil kumbaga may karakter.
<laughs> Oo, lagi niya sinasabi sa'kin na maldita ako.
Oo. Mm.
Oo nga.
<laughs> Sabi niya, "Maldita ka kasi," ganyan.
<laughs>
Pero maldita ka ba?
Vocal lang.
Hindi, parang hindi naman ako maldita. Slight lang. <laughs>
<laughs> Alam
Ayun na, naiyak na
Tawanan niyo eh.
Hindi, mas maldita si <laughs> nanay, charot.
siya.
Pero never sumama ang loob mo sa kanya?
<laughs>
Or was
Na-hurt ka?
May time.
there a time na sumama ang loob?
Ah.
May time na na-hurt talaga ako
Or na-hurt?
Mm.
kay nanay, lalo na 'pag sinasabihan niya akong mataba sa TV, gano'n. <laughs> Siyempre bata pa ako nun, dalaga ako nun, and siyempre 'pag sinasabihan niya akong mataba ka sa TV, on national TV sasabihin niya talaga yun.
Mm.
Siyempre nahu-hurt ako.
Mm.
Pero sobrang na-touch ako nung pinagtanggol niya ako kay ano, kasi tinawag ako ni Dion Ignacio dati, 'di ba, elepante daw ako. <laughs>
Oo.
Hmm.
<laughs> Siya lang pwedeng tawagin ka pero 'pag
Hindi makalimutan 'no?
Naalala ko pa talaga.
iba.
<laughs> Naalala ko pa talaga. Pero nakakatawa yung moment na yun kasi ano siya, eh, elepante versus daga, gano'n yung nangyari.
Ah.
<laughs> Pag naaalala ko yung moment, natatawa na lang ako. Dati iyak ako ng iyak, pero pag naalala ko siya, sobrang babaw pala. Alam mo yun?
Mm.
Kaya pala nila kami pinagtatawanan. I mean, si nanay, pinagtanggol niya talaga ako. Kawawa nga si Dion nun eh. As in,
Oo.
sobra talagang inaway ni nanay kasi inaway ako ni Dion.
Kasi yung pinost mo, di ba, sa Facebook, yung nag-abroad kayo, yung mga, ay, nag-travel ba kayo? Tapos, doon mo narinig yung mga matitinding.
Oo. Ay, grabe yun. Kasi kasama ko yun sila, Tita LT.
Ah.
Pumunta kami ng Asian Cruise yun, kasama yung buong Star Talk team. Tapos sinama rin sila Tito Boyet. Nandun pa si Kuya The Boy, Sumalangit Nawa.
Mm.
Nandun din, lahat kami nandun. Tapos, tournament siya supposedly for badminton.
Mm.
Tapos nung nasa Singapore na kami, ako kasi parang sumama ako, syempre gusto ko tumulong. Sumama ako kay Rap saka kay Renz Fernandez. Sabi ko, tara samahan ko na kayo dahil kukuha nga kami ng cart for the luggage. Hindi ko alam na si nanay pala kabang-kaba the whole time na hinahanap niya ako kasi 15 years old lang ako, minor ako, tapos pinakiusapan niya ako kay mama na sasama ako sa kanya.
Mm.
Tapos alam mo yung tinrush siya ng nanay ko and also gano'n na lang yung pag-iingat niya sa akin.
So, nung pagbalik ko, grabe, galit na galit sa akin si nanay. Sabi niya, yung mga masasakit na salita, ayoko na sabihin, puro mura, yon. Tut, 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 dami talaga.
Grabe.
As in, sa harap nilang lahat. Yung nginig ko, yung embarrassment, yung iyak ko, grabe. Tapos, hindi ko siya kinakausap. Parang buong trip namin, hindi ko siya kinakausap dahil nanggigigil ako sa kanya. Pero, roommate kami, pero ayoko siya kausapin.
<laughs> Yun yun, eh, roommate.
<laughs> Oo, sama ng loob ko talaga sa kanya.
Sama ng loob, anak ka na.
Tapos hanggang sa room, ayaw niya ako tantanan sa kakaano, sermon.
Kasi nga bata ka pa naman no'n.
Like, alam mo yung da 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 ganyan. Sabi ko, "Nay, stop na, like wait lang, hindi ko na kaya," ganyan sabi ko sa kanya. Tapos, <clears throat> sabi ko sa kanya, "Sorry, sorry, nakailang sorry na ako. Maldita ka, dami niya sinabi. Pero eventually, in-explain sa akin nila Tito Gorgy, kasi mahal ka ni nanay, kinabahan yun kasi nawawala ka dahil bata ka noon. So, hindi ko makakalimutan yung mga moments na yun.
Yung moments.
Ganon kasi siya. Tough love nga. <laughs> Ganon siya. Ganon siyang klaseng tao. So, kung makikita niyo siya na minsan masakit siya magsalita online, siguro dahil nanay siya, gusto niya iparating doon sa mga tao na eto yung mga bagay na sana ayusin mo and all, pero hindi niya maparating ng private. <laughs> So, nangyari, nira-right, napapublic niya.
In public lagi.
So, ganun nagkakaroon ng issues. Ganun si nanay.
Pero ang laki ng impact niya sa buhay mo siyempre. I am sure malaki rin yung nabago ng buhay mo because of her.
Yes. Oo naman, malaki ang natulong sa akin ni nanay when it comes to a lot of things, like how to handle criticism. Magiging strong ka kay nanay eh. Ikaw yung artista na hindi lang yung parang tipong pag napagsabihan ka, sasama agad yung loob mo and all. Kay nanay, kapag naging alaga ka ni nanay, magiging matatag ka bilang artista. Like kapag napagsabihan ka ng director or napagsabihan ka ng kung sinong ano, hindi na siya ganun yung effect sa'yo, saka nagiging fighter ka na alaga. Ganun yung mga alaga ni nanay, nagiging matapang sa buhay.
At naramdaman mo rin parang may pamilya ka dun sa ibang mga alaga ni Nay Lolit.
Ay, opo.
Oo.
Sobra po. Like, since naging alaga ako ni Nay Lolit, like lahat ng mga alaga niya, like sila Kuya Bong, sila Tita Lani, sila Tita LT, everyone, para kaming magkakapatid lahat.
Hmm.
Naalala ko pa nga nung time na ano, lahat kami nasa, <laughs> nakakatawa lang kasi nung nagka-issue si nanay with ano, yung Piolo Sam.
Oo.
Oo.
Tapos, syempre, lahat kami, kumuha kami ng isang bus. Tapos, pupunta kami doon. E di, para kami nagfi-field trip.
Sa oo.
Ganong levels. Para kami magkakapatid. Tapos, niloloko-loko namin si nanay na, "Nay, bakit mo pa kasi sinabi yun? Ano ka ba?" Ganyan. <laughs> Pinapagalitan namin sa loob ng bus.
Yung hearing niya ba 'yan?
Oo, yung hearing niya.
Hearing,
Bago siya humarap dun sa hearing, pinapagalitan
oo.
So, nandun pala kayong lahat?
namin na niloloko-loko namin siya.
Sa bus.
Tapos andun kami sa likod ni nanay. Sabi niya, "Tama ba tong ginagawa natin?" <laughs> <laughs> Kasi nagtatawanan kami sa likod. Sabi ko, grabe yung colorful yung life ni Nay Lolit talaga. Dahil din, ano din siya, vocal kasi si Nay eh.
Oo.
So lahat ng mga nasa isip niya, sinasabi niya talaga.
Wala siyang pakialam.
Wala siyang pakialam sa ano, sa mafe-feel mo minsan.
Hmm.
Kaya minsan napapahamak siya. Ayun.
Pero Yas, may gusto ka pa bang sabihin kay Tita Lolit?
So, kumusta si Mark?
Yung mga hindi mo pa nasabi sa kanya o gusto mong sabihin sana sa kanya noon?
Sana mas napuntahan ko siya sa mga huling sandali niya. Kasi I felt na parang nagkulang ako. Sorry, parang na-feel ko parang nagkulang ako as an alaga na though kinakamusta ko siya through text, pero I think hindi siya enough kasi hindi ko siya nabisita. Hindi ko siya nabisita kasi gusto niya kasi magpabisita lagi sa hospital, sa FEU.
Hmm.
Eh, sabi ko, "Nay, kasi hindi tumutugma yung schedule that time." Tapos nanganak ako, tapos nagka-baby and all. So parang hindi ko talaga siya nadadaanan. Tapos si mama ko rin is CKD, nagdadialysis din. So, puro lang kami message. So, I think sana napuntahan ko siya.
Kailan kayo huling nag-usap?
Ngayon,
Huli kaming nag-usap, birthday niya, May, nito, 2024.
Hmm.
Nag-happy birthday ako, tapos sabi niya, "I love you," ganyan. Yun yung mga last message. Lagi siya nag-I love you eh. Parang mga ano na, actually medyo napapahiwatig na siya kasi sobrang naging sweet siya recently. Mga 2 years na. Lagi siyang, "I love you, nak. Lagi kang mag-iingat, tama yung ginagawa mo, ganito, ganyan." Laging, laging praises, saka laging nakaka-uplift ng feeling. Usually kasi hindi siya yung ganun ka sweet, like super sweet na ganun ha. Pero parang recently, yung etong mga last years, naging ano siya eh, super duper duper sweet sa text. Yun yung napansin ko. Like, kung alam niyo lang yung mga messages namin together, like, puro I love you, I love you, I love you na, I love you na, I love you, ganito, ganyan. Puro ganon.
anong pakiramdam mo nung dalawin mo siya ngayon tonight?
Yung feeling, mixed feeling siya eh. Kasi parang, si nanay kasi, when I asked her, sabi ko, "Oh, Nay, bakit hindi ka magpapatransplant?"
Mm.
Ang sabi niya sa akin, kasi senior na ako. So, parang, bakit pa siya magpapatransplant? Eh, parang hindi na raw, hindi na pwede kasi yung survival rate, et cetera, ganun.
So parang, alam mo yung meron kang mixed feeling na hindi naman expected, pero parang, alam mo yung sad ka, pero parang alam mo din na dun din papunta kasi yung age niya and at the same time yung health condition niya. Tapos yung feeling na parang love mo siya, na thankful ka din, na parang nandun yung acceptance at the same time yung miss mo siya, gano'n. Yun yung feeling right now. It's a mixed feeling.
Hmm. Okey na, thanks, ah.
Okay.
Thank you.
Oo, napaiyak na naman.